Dahil maganda nga ang panahon, naisipan namin na maglakad-lakad at dito kami napadpad. Ang parang mini ukay-ukay dito sa Italia. Ayan, maraming mga damit, sapatos na ipinagbebenta at marami rin ang namimili.
Alin? Alin? Ari pang ano, oh, tamo, parang pang, eto parang katulad ng isa ko. Yung isang paldang kulay black. 5-5 lang eh.
Baka magbibigay. Tutto offerta libera.
Oh.
Meron ding mga used books na ibinibenta nila.
Piso.
Mga accessories at mga bags.
Piso, piso.
Germani.
Geltoni. Germani. Sa halip na
Maganda ang ano ang lampshade. Sana meron dito lampshade na malaking mailagay doon sa ano ng beret para maliwanag sa ano. Kahit naman eh.